Hi guys! So, ning uli kog province na ako sa akong parents today. Kapag pagmata nako, it's actually mata ko a few minutes ago. Then, mga kuan na ron na alas onse, eleven twenty-eight to be exact. Lamos lang ko, mukaon ko. Magkinit sa og tubig, guys. Kinit sa ta. So, well, naginit og tubig, prepare ko sa coffee. Stick lang ta. Kira kong buhok, guys. And then, mangayo tag gatas sa ato ang ginikanan diri. Naa sila gatas diri, guys. Daghan kayo. Anlene, guys. Mangayo og apil silang Anlene. Because why not? Pwede naman na ako kay um, you know. Sorry. Mangayo ko sa inyong gatas. Okay. Paabot ta sa inyong tubig. So while waiting sa inyong tubig, guys, nga mubukal. Mao niya mong sudan palit si Papa sa gawas, which is na pansit. Pansit gyapon og munggos. Diba? Lami kayo. And last night, last night nami bulad. Yes, I love it. With na apoy suka. So mangaon ta, guys, prepare ko kanon daan. Yeah, tanak ko'y kanon. And then ako butanganan sa akong munggos. Tapos ang ibalhin. I-transfer na ko ang munggos, guys, diri. Scale. So ako na siyang na-transfer. Tara. Labay sa na to, guys. Ha? Okay. So medyo saba ron, guys, kay you know weekend yan nasa province, so magkanta-kanta ang mga tao, nasa sila yung mga video kay stuff like that. So let's start. Amen. So, kinamot lang ta, guys, nanghugas na ko daan sa akong kamot kanina. And then, transfer na akong munggos. And ang pwede siyang ibutang sa ako ang kuan. Kaya ako ra may mukaon, wala man si mama. Si papa ning kaon na sad. So ako na lang usa. Mm. Una to sa buwal. Mm. Ano kayong tubig, guys? Kalit lang. Itong tubig.
Right. And then, butang tag kamay kamay. So, kamay is added na sa atoang coffee nga kaming gatas. Now, let's continue eating. Saba. Once again, kay saba kay sa palibot. But, you know, province thing. Mm. Yeah. Akong buwag niya. Sa suka. Mm. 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 Taas ng buhok guys. Ang subsob ko headband. But I'm thinking of growing my hair again. Pero, og makaon na ako ako sa ipaputol. Mm. Mm-mm. Munggos din na to or something. Mm. Message you guys. Mm-mm. So, mas lami din magkinamot sa probinsya. Or not just sa province. Like anywhere. Although, ay places nga inappropriate nga magkinamot but lami jud siya magkinamot. Mm-mm. Mm-mm.
Mm. Lami ang buwad ba? May suka. Nag-add ko kanon ha. Wait lang. So here. Mga ganan sa kanon. Yay. Okay, mao ra to. So balik. Or continue ta. No. Ang ko itong sa kabuwad. Kaya na pong usa. Red. Ito. Hmm. Mga guys.